Narito na ang detalye ng ating mga balita. Bumagal pa ang inflation o galaw ng presyo ng mga bilihin itong buwan ng Mayo na pinakamababang naitala mula noong November twenty nineteen. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Ikinatuwa naman niya ng ilan nating kababayan lalo't mas napagkakasya na raw nila ang budget para sa kanilang pamilya. Si Denise Osorio sa report.
Ramdam ng ating mga kababayan ang pagbaba ng presyo ng mga bayarin kung kaya't mas afford na bumili ng pagkain. Tulad ni Lola Felisa, na napapagkasya na ngayon ang isang libong piso para sa tatlo hanggang apat na araw.
Mas marami na po ba yung nabibili nyo ngayon kaysa sa doon?
Oo, oo ma'am.
Tulad ng ano po?
Yung bigas saka yung mga ulam-ul ay mga ano, sariwa. Kasi meron yung tumpok-tumpok na sandaan lang gano'n ng sariwa, galunggong gano'n.
So hanggang ilang araw po umaabot ang isang libong piso ninyo?
Hmm, mga tat ano naman tatlong araw kung titipirin mo.
Dagdag ni Lola Felisa, nakakatulong ng malaki ang pagbaba ng presyo ng L P G at kuryente. Si Iking naman, dati-rati kapos na kapos ang budget sa pagkain sa isang linggo. Ngayon,
Yung nagmahal ang bigas, gum- gumastos na ako ng mga kulang-kulang isang libo. Mm. Kasama, pero hindi, hindi lang yun sa bigas ha. Kasama na yung mga iba pa.
Eh ngayon po, na, na bumababa na po yung ano, bigas niyo.
Ano, parang bumalik ng onte. Oo, five hundred, gano'n.
naging sentro ng pagbaba ng presyo ng mga pangunahing bilihin ang pagbaba ng presyo ng bigas dahil sa pagpapatuloy ng programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pagbebenta ng twenty pesos per kilo na bigas. Ayon sa Philippine Statistics Authority, bumagal ang inflation rate sa bansa ngayong May twenty twenty-five. Patuloy ring nananatili sa negative inflation o pagbaba ng presyo ng bigas para sa taong twenty twenty-five.
January to May, ang average uh, inflation rate natin sa rice ay nasa minus seven point seven percent. Pero mas mataas dun sa regular meal. So the expectation is that it will continue to be negative uh, for at least uh, siguro hanggang August, and we will see. Uh, but definitely the average for the whole year will be negative.
Ayon sa P S A, mula one point four percent noong Abril, bumaba sa one point three percent ang headline inflation. Ito na ang pinakamababang naitalang antas sa animnapu't anim na buwan na one point two percent noong November twenty nineteen. Mas mababa rin ito kumpara sa three point nine percent inflation noong Mayo ng nakaraang taon. Paliwanag ni Mapa, ang pagbaba ng inflation ay dulot ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, tubig, kuryente at gas. Naitala ang inflation sa sektor na ito sa two point three percent na may higit sixty-eight percent na contribution sa pagbagal ng overall inflation. Kasama rin sa mga nagtulak ng mas mababang inflation ang sektor ng restaurants and accommodation services na may two point zero percent inflation at ang sektor ng transportasyon na nakapagtala pa ng negative inflation o pagbaba ng presyo sa negative two point four percent.
Sa kabila nito, may ilang bilihin pa ring tumaas ang presyo gaya ng karneng baboy, manok, isda at itlog. Ayon sa P S A, mas ramdam ang pagbaba ng inflation sa Metro Manila mula two point four percent noong Abril, naging one point seven percent na lang ito nitong May. Sa mga rehiyon sa labas ng N C R, nananatiling mababa sa one point two percent ang inflation. Patuloy namang binabantayan ang presyo ng pagkain at krudo sa susunod na buwan. Ayon sa P S A, bagamat bumababa ang inflation sa ngayon, nananatiling pabago-bago ang galaw ng presyo depende sa supply, demand at galaw ng pandaigdigang merkado. Denisse Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.